Ayan, hello po, good morning, good evening, and good afternoon po. Ayan, uh, kahit saan sulok man po tayo ng mundo ngayon, no, mga langga. Ayan, mega love shout out po. Ayan, uh, mega mega love shout out po kay Ate Ason. Ayan, uh, Ma uh, C E O Marine Mel, mega love shout out po, Langga Rina Maaliw. At syempre po kay ano, uh, Ma'am Juliet Dicker, mega love shout out po. At sa lahat po ng nagmamahal sa ating Rina, mega love shout out po. Uh, ngayon po, uh, magbigay lang po tayo ng konting warning at babala dito po sa mga tao, uh, mga ano, uh, yung nag-YouTube na na-monetize na. Ayan po, no. Uh, pag-ingatan po ninyo ang inyong channel at syempre po, eh, hindi po ganun ma, ano po, sakripisyo, pagod, puyat din po yung uh, nilalaan natin bago po tayo ma-monetize, no? Ayan. At sana po, ayan, sa itong uh, aking sasabihin po, no, sana po ay maging warning at babala po yan sa inyo. Huwag basta-basta mag-upload ng mga music. Ayan, pag-iingatan at pag mag-ano man po kayo mag-upload po ay i-ano po muna ninyo saan na, uh, i-ano po muna ninyo ay idaan po muna ninyo kung hindi po ba copyright ang music. Kung maaari pa po, eh mag-voice uh, clip na lang po kayo, tapos ang inyong background po ay mga video kung ano-ano man po, video man po ni Rina or something. Huwag po ninyo i-upload basta-basta, no? At isa pa po, no? Isa pa. Ingat po sa mga uh, ina-upload na uh, mga video ni Rina, mga video na si ganito at si ganyan, kasi po, talaga po, mayroon pong ano po ngayon, si Lolo. Ayan, tawag po kasi Lolo. Kaya ingatan po natin ang ating uh, YouTube channel, no, mga langga. Siyempre po, yung na, uh, na-monetize na po dyan at uh, naghintay, naghintay na lang po ng uh, earning, yung kita. Sayang po, no? Andyan na po tayo, monetize na po, hindi basta-basta makakarating tayo dito kung hindi natin pinaghirapan. Yan lang po. Babala lang po ito sa akin. Huwag basta-basta mag-upload. Kailangan po ninyong idaan muna at pag-igihan po ninyo yung pag-edit. Kung pwede nga lang po, boses at magpapakita po kayo ng mukha sa iyong ina-upload. Kung hindi naman po, ay lagyan lang po ninyo ng inyong voice script. Kumbaga, uh, video o magawa kayo ng video tapos boses po ninyo para po maano po ni YouTube na kayo po. Yan. At kung pwede nga lang po sana, wag po kayong mag-upload direkta. Kailangan po ninyong i-edit. Katulad na lang po dito sa kaibigan ko na demonetize siya. Sayang, no? Sayang po is ang kanya pong uh, ano na monetize na po siya at naghintay na lang po siya. Talagang ano na po siya. Talagang grabe, ang ganda po sana yung ano niya. Ang ganda po ng kanyang uh, ano po performance po. Kaso nga lang, we uh, we've ayan, uh, demonetize in your channel, uh, no longer available for monetization. Ibig sabihin po na demonetize siya dahil po sa dami pong mga policy na nilalabag niya dito sa YouTube. Kaya nawala po ang kanyang monetization. Ayan, mag-apila pa po siya dito at mag-apply pa po at maghantay ng dalawang, uh, tatlong buwan, dalawang buwan at mag-apply mo muna siya do, mag-apply po muna siya kay YouTube. No, mag-apply muna siya ulit para maibalik po ang kanyang monetize. Ayan po, katulad na lang dito dahil nag-a-upload siya ng direct video ni Rina. Ayan, hindi niya man lang ini-edit or doon po at uh, ano po doon sa kanyang uh, uh, music. Marami po siya na nilalabag ni Lolo. Ayan, kaya po siya na ano po, na demonetize siya. Kaya po tayo mga YouTuber na, na monetize na po, na naghahantay na lang po ng kita, please po ingatan po ninyo, ingat sa pag-upload, ingat sa mga uh, uh, music kasi po yung may-ari po talaga mismo. Sana po mabait yung may-ari ng uh, music, yung may-ari ng nag nagkanta ay hindi po nila mapapansin, ay sila po mismo ay mag-copyright sa iyong video doon kay YouTube at mag-uutos at mag-ano po yan sila kay YouTube. Yan po, no? Ayan, hanggang dito na lang at ingat at babala po. Ingatan natin copyright at syempre po para po hindi mamonetize at mapunta sa wala ang paghihirap po natin. Kaya ingat sa upload at mga music at uh, lahat-lahat. Kaya ingatan natin. God bless po sa ating lahat and I love you. Bye!